Tanghali lang nang makabalik sila sa opisina kinabukasan. Halos hindi siya makaimik samantalang masayang nagbibiroan ang tatlo. Tila wala namang epekto yun sa takbo ng construction. Pagdating nila ay dumiretso si Lucas sa site samantalang sila ni Marga ay kani-kanilang mga silid upang makapagbihis. Si Robert naman ay bumalik na sa bayan ng Puerto Princesa. Pagbaba ay nasa opisina na si Marga at nakatuon ng pansin sa screen ng computer. Iginala niya ang kanyang mata at nakitang naroon din ang lahat ng mga staff. Dumiretso siya sa kanyang table at inasikaso ang paperworks. Three o'clock na nang tumayo siya upang mag-coffee break. Pagkatapos ay muli na namang isinubsob ang ulo sa pagtatrabaho. Five o'clock na nasa harap pa rin ng computer si Marga. Nagpaalam siya dito at pumanhik na sa itaas upang kumustahin si Ryan. Sa mga huling araw ay perminang ang katulong ang nag-aalaga dito. Sige na Salome, ako na ang bahala kay Ryan. Aniya rito pagpasok sa silid. Magbibihis lang ako, maaari ka nang lumabas. Nagpasalamat pa siya bago lumabas ang katulong. Ilang sandali pa'y nilalaro na niya ang bata. Miss na miss ka na ng mama yan yan. Aniya dito at hinalik-halikan ang bata. But don't worry, sa susunod, ipapasyal ka ni mama. Mama, pasyal yan yan. Anito na namimilog ang mga mata. Yes, mama and yan yan, mamamasyal. Ibinaba niya ito. Halika, sunod ka kay mama. Doon tayo sa terrace. Mahangin sa terrace at halos papalubog pa lang ang araw. Napakaganda ng tanawin mula roon at napansin niya ang naglalakad na pauwi na si Lucas. Yun ang papa ni Lucas mo. Kawayan mo, dali. Wave your hand to your papa. At kumaway nga ang bata na napansin naman ng lalaki. Napangiti ito na kinawayan ng anak at bumilis ang mga hakbang papasok sa loob ng bahay. Nagulat pa siya nang bumukas ang pinto at pumasok sa loob si Lucas. Dumiretso sa teresa, ginulo ang buhok ng anak. Hello Ryan, how are you son? Papa, hiyaw ng bata na nagkakawag at iniunat ang mga kamay upang magpakarga sa ama. Agad naman itong kinuha ni Lucas at iniangat nang lagpas pa sa ulo nito. Papa, ani ni Ryan, love mo mama ko, at itinuro pa siya ni Ryan. Nagulat si Lucas, amused na tumingin sa kanya. Itinuro mo ba yun kay Ryan? Of course not. Aniya defensively, bakit ko naman gagawin yun? Nagkiwit ito. I don't know. Ibinaba nito si Ryan at lumakad papasok ng silid at umakyat sa kama upang humiga. Naiwan sila ni Lucas at Teresa at nagsimula siyang mailang. Siguro'y napagkamalan ka ni Ryan bilang mami niya Jelly. Patuloy niya. Pero nakapagtataka dahil lumaki naman siyang kapiling ang mama niya, diba? Pareho kasing mama ang tawag sa amin ni Ryan Lucas. I see. Siguro kailangan na niya ng panibagong mami. Do you think Marga would make a good mother for Ryan? I don't know. At siya ay huminga ng malalim. I never saw her near Ryan mula nang dumating kami rito. Maybe because she's just too busy. Tumango-tango si Lucas. But you would. What? Mulagat siyang napatingin dito.
I like your maternal instinct. No, don't get me wrong. Ang gusto ko lang sabihin, magiging mabuti kang ina sa magiging mga anak mo. Anak, malayo pa sa isip ko ang mga bagay na yan, Lucas. I don't know, ngunit sa tingin ko'y gusto na ni Robert magkapamilya. Well, wala akong pakialam kung ano ang gusto ni Robert. Kumunot ang noo ni Lucas. Hindi kayo magkasundo. Kaya ba you didn't share the same room last night? Walang dahilan para magsama kami sa isang silid, Lucas. Mabilis niyang bulalas. Tumitig sa kanya si Lucas. I see, ngunit sa sinabi mo ay gusto kong isipin na walang dahilan si Robert para halikan ka. Nangilabot siya sa gustong pasalabasin nito. Lucas, I'll be frank. I enjoyed kissing you, Jelly. Kahit napagkamalan kitang si Marga, but your lips are softer and your kiss are sweeter and more passionate. Namula siya. Hindi niya kayang salubungin ang mga mata nito. Napaatras siya. And I believe you knew that it was me kissing you all the while. No, lasing ako. Nalilito niyang anas at mabilis siyang humakbang upang pumasok sa silid. Ngunit mabilis na nahawakan ni Lucas ang kanyang mga braso upang tigilin. Why do you run away? What's in a kiss anyway? You're no longer a kid, Jelly, so stop acting like one. Natigilan siyang napatingin dito. Nararamdaman niya ang pagsulak ng dugo sa kanyang ulo. What's in a kiss? Maybe you know since you're obviously so excited to talk about it, Lucas. Sandaling dumiin ang kamay nito sa kanyang braso. Yes, anito at sarkastikong ngumiti. Yes, I do. You excite me, Jelly. Hindi tulad ni Marga. Your kiss made my blood boil, my head spin, and I want to kiss you again, my sweet Jelly. No, bulyaw niya na hinatak ang kamay at mabilis na pumasok sa loob. Isinara ang pinto at humihingal na sumandal sa likod niyon. Bakit ginagawa ito ni Lucas? Anong mapapala nito? Ilang sandali pa'y kumakatok na ito. Open the door. Tawag nito sa labas. Wala akong madadaanan, Jelly. Please be reasonable. Hindi siya sumagot. Hinahabol ang hininga upang makapag-relax. Nalilito dahil alam niyang kailangan niyang pagbuksan ng pinto ang lalaki. Sooner or later. Pinihit niya ang seradora at dahan-dahang binuksan ang pinto. Nangingilabot siya habang nakatingin sa nagdidilim na mukha ni Lucas ang pumapasok na ito. Napatras siya nang tumayo ito sa harap niya at humakbang palapit. Hanggang sa lumapat ang hita niya sa gilid ng kama. Wala na siyang maatrasan. Patuloy sa paglapit si Lucas at wala siyang magawa kundi mapahiga sa kama. Hindi niya inaasahan ang gagawin ng lalaki. Buong kapangasang dinaganan siya nito at inapuhap ang kanyang bibig. Kissing her fiercely and hungrily. She was shocked, nanaig ang takot at nangatal. Hindi maiwasan ang mapaiyak. Nang mapansin ni Lucas ang luhang lumandas sa pisngi niya ay parang natauhan ito. Tumigil ito at dahan-dahang tumayo at walang imik na lumabas. Naiwan siyang impit na humahagulhol. Matagal bago siya napayapa. Ngunit hindi siya makapag-isip ng maayos. Anong gagawin niya? Aalis, babalik ng Maynila. O gusto lang siyang i-intimidate ni Lucas upang gawin nga niya iyon.
Ngunit bakit? Kailangan niya ng panahon upang makapagdesisyon ng maayos. Samantala siguro kailangan lang niyang magkaroon ng distansya mula kay Lucas. At tama naman ito. She's no longer a kid para madevastate dahil lamang sa isang halik. Makukuha iyon sa paligo. Napasulyap siya sa tulog ng pamangkin. Tila nakita pa niya ang gulat na mukha ni Lucas nang bumaba siya para sa dinner at naging kapansin-pansin para kay Marga ang katahimikan niya. Are you alright, Jelly? Tanong pa nito. I'm fine. Aniya na pilit ngumiti. Pagod pa rin siguro ako hanggang ngayon. Sayang, anas naman ni Lucas. Isasama ka pa naman namin ni Marga. Magpipitch kami ng tent sa beach at gagawa ng bonfire. To wind down and relax, you know. No, thank you. Aniya at iniwasan ang mga mata nito. Bilib din siya sa lalaki. Magaling sumimple. May lumapit na katulong at bumulong kay Marga. Nanlaki ang mga mata nito at napangiti. At nangingislap ang mga matang tumingin sa kanya. May dumating kang bisita. Would you believe si Teddy San Andres, yung abogado? Paniniyak nila. Surprised but not pleased. Kung may huling bagay siyang gustong gawin ngayong gabi, yun ay ang tumanggap ng isang bisita. Gusto niyang magpahinga at manood ng T V. Napatingin si Lucas sa suot na relo. He's a little late. Sayang at hindi siya umabot sa dinner. Tinapos nito ang pagkain at uminom. Well, let's not keep the man waiting. Tinapos na rin nila ni Marga ang pagkain. Pupunta na kami sa beach, Jelly. Bahala ka na kay Teddy. I'll just tell him you're dressing up. Wala na siyang nagawa nang lumabas ito ng komedor. Sa kitchen upstairs na siya dumaan upang magpunta sa kwarto niya at magbihis. Contrary sa inaasahan niya, nalibang siya sa pagdalaw ng abogado. Magaling na conversationalist at may sense of humor. Maya-maya pa'y magaan na ang loob niya dito at natagpuan niya ang sariling tumatawa sa jokes nito. Very late lang nang magpaalam si Teddy. Thanks for spending some time with me. Pasalamat pa niya dito. I was really wonderful knowing you. I'm flattered, ngiti ng abogado. And I wish I could visit you again, Jelly. But of course, I don't see any problem, Teddy. And maybe I could ask you out on these days. Tumango-tango siya. Ngayon kailangan niya ng deterrent para kay Lucas. At dahil out of the picture si Robert para dito, perfect lang ang timing ni Teddy. Oh, I'd love to. I'll just call you then. Alam ko naman ang number ng office niyo. At tuluyan na itong nagpaalam. Kumaway bago pumasok sa kotse. Sa sumunod na mga araw ay nakita niyang effective ang pagpasok ni Teddy sa eksena. Lalo't nagsimula siyang lumabas kasama ito. Nagdi-dinner din sila sa bahay nito paminsan-minsan at isang perfect gentleman naman ito. Bagay na hindi nagustuhan ni Robert. Gusto niyang maawa rito ngayon idiniin niyang hanggang kaibigan lang talaga ang turing niya dito. Gayunpaman hinahayaan pa rin niyang dumalaw ito paminsan-minsan. At dumistansya naman si Lucas sa kanya. Maliban sa relasyon nila sa loob ng opisina, halos wala pa silang komunikasyon ng lalaki. Ngunit bakit paminsan-minsan nahuhuli pa rin niya itong masusing nakatitig sa kanya upang bawiin ang mga mata kapag nahuli niya. Minsan di niya maiwasang isipin na may gusto sa kanya si Lucas. Ngunit natatawa siya sa ideyang iyon dahil si Marga ang nobya nito. At ano pa nga ba ang hahanapin ng isang lalaki kay Marga?
No, hindi ito maaaring ikumpara sa kanya. Marahil ay dahil lang sa sinasabi ni Lucas na halik at siguro nagustuhan ito ng lalaki dahil iligal ang halik na iyon. Masarap ang bawal ika nga. At dahil hindi siya maaaring hagkan nito anytime na gusto nito tulad, tulad kay Marga, the kiss was quite an experience para kay Lucas, which leaves her puzzled and intrigued. Dahil aminin man niya o hindi, she enjoyed the kiss. Would she feel the same kung hahalikan siya ni Teddy o ni Robert or anyone na hindi niya boyfriend? Like Lucas, bigla'y nangilabot siya kay sa isipang iyon. Nahiya sa sarili at iwinaksi iyon sa pamamagitan ng pagtutok sa kanyang ginagawa. Ngunit di sinasadya'y napasulyap siya kay Lucas. Nakatutok ang mga mata sa hawak na blueprint sheets. Kunot ang noo and deep thought, his lips slightly pouting, and she find it sexy. At bigla natagpuan niya ang sariling nag-i-imagine na hinahagkan ng mga labing iyon. Nakatingin siya sa labi nito, thick and full, very masculine and extremely kissable. Nang biglang ma-realize niyang nakatingin na pala sa kanya si Lucas. He smiled knowingly, a wickedly naughty grin. Kumabog ang dibdib niya, pinagpapawisan ng malamig na muling itinuon ang atensyon sa kanyang ginagawa. Nang sumunod na linggo ay naging excited ang lahat sa balitang magbabakasyon ang mga magulang nina Lucas at Marga. Matagal nang nasa States ang mga ito at napagpasyahang magbakasyon sa loob ng dalawang linggo. Lalong naging abala si Marga sa pag-aasikaso ng mga kakailanganin ng mga magulang. Ipinaayos ang dalawang ekstrang silid, bumili ng mga muebles at nagsimulang magplano ng mga aktibidades para sa mga ito. Kailan sila dadating? Tanong niya minsan sa babae. In three days kaya nga minamadali ko eh. And I'm very excited, Jelly. Kitang-kita sa mukha nito ang nadarama. You should be dahil matagal na silang hindi umuwi rito, right? Yes, at isa pa'y nalaman nilang tungkol sa engagement namin ni Lucas. And guess what? Doon pa lang ay pinag-uusapan na nila ang tungkol sa pagpapakasal namin. Ha? Gulat niyang bulalas na napatingin dito. Huminto ang kamay sa pagsusulat. Surprise! Ngumiti si Marga. Siguro mas lalo si Lucas pag nalaman niya. Sa palagay ko matutuwa siya. He has no reasons to dismiss the idea, hindi ba, Jelly? She tried to smile. Siguro. But I think you better tell him right now. No, mas mabuti kung ang mga magulang niyang magsasalita. He wouldn't dare refuse him. At alam mo kung saan nila gustong gawin ang wedding dito sa Pilipinas para walang divorce, Jelly. Tumango-tango siya sa agreement at naroon pa rin ang ngiti. Ngunit bakit sa isang bahagi ng kanyang damdamin nakadarama siya ng kakaibang lungkot at pagtutol. Gabi, huminto ang sasakyan ni Ted sa harap ng tahanan nina Marga. Umiwas ang lalaki. Umikot upang pagbuksan siya ng pinto sa passenger side. Kagagaling lamang nila sa isang dinner date. Thank you, aniyang nginitian ng lalaki. Naglakad-lakad sila papunta sa bahay, mahinang nag-uusap. Madalas kitang naikukwento sa mga parents, Jelly. Ani Ted, at gustong-gusto ka nilang makilala. And they'll be paying me a visit this Saturday. They want to meet you. Oh, aniya trying to appear pleasantly surprised. Kahit kabaligtaran ang epekto niyon sa kanya. Nag-i-enjoy siya sa company nito, kung paano nag-i-enjoy din siya sa company ni Robert. Ngunit hanggang kaibigan lang talaga ang turing niya sa mga ito, pampalipas oras.
Hindi niya gustong lumalim ang pagtitingin nila ni Teddy. Ngunit hindi rin niya gustong mawala ito dahil i-excite na naman si Lucas. Napansin ni Ted na natigilan siya. Na huwag kang mag-alala dahil napakabait nila Jelly at magkakasundo kayo. I assure you at sana'y masuyo siyang tinitigan nito. Sana'y makasundo mo rin sila. Hinawakan ni Ted ang kanyang kamay. Nanlalamig siya. Nangilabot, anong gustong gawin nito? Nang mula sa dilim ay may isang lalaking mabilis na humakbang palapit sa kanila. Si Robert galit at nag-aapoy ang mga mata. Bitiwan mo siya pare, sigaw nito. Kuyom ang mga palad. Kumunot agad ang noo ni Ted at hinarap si Robert. Teka, sino ka ba? Ano bang kailangan? Hindi natapos ni Ted ang sasabihin. Eto, ang bulalas ni Robert na biglang sinuntok ang lalaki. Sumadsad si Ted na patuloy pa rin sinundan si Robert, ngunit nagawang makapanlaban ni Ted at nagsimulang magpangbuno ang dalawa. Tarantang napasigaw si Jelly. Saklolo, aniya. Tulungan niyo ako, Lucas! Lucas Marga! Natakot siyang umawat dahil sa kabangisan ng paghahamok ng dalawa. Walang magawa kundi ang tumingin at magsisigaw. Mabilis namang bumukas ang pinto upang iluwa si Lucas. Tumakbo ito upang awatin ang dalaga. Pinigil nito si Robert na nagawang pumaibabaw sa abogado. Tigil pare, tigil. Ani Lucas na hawak sa mga braso ang lalaki. Bitiwan mo ako, Lucas. Ang lokong ito ang dahilan kung bakit lalo akong iniwasan ni Jelly. Papatayin ko siya. Sigaw nito na nagpupumilit na makaalpas. Bigla namang lumabas ng pinto si Marga at nang makitang nakahiga sa lupa si Teddy ay hangos na pinuntahan niyon. Samantalang si Jelly ay hilakbot na nakasandal lang sa pader ng bahay na nakatingin sa nagaganap. Ted, are you alright? Nag-aalalang tanong ni Marga. Yeah, I guess. Inalalayan ito ni Marga upang makatayo. Sinilat ang dugo ang pumutok na labi. Nagsisisigaw pa rin si Robert ngunit hindi makalpas mula kay Lucas. Kaya mo bang mag-drive? Si Marga sa abogado. I think you'd better go, Teddy. You're right. Tumingin pa ito kay Jelly bago tinungo ang sasakyan. Binaliwala ang pag-ingay ni Robert na sumibad palayo. Duwag! Patuloy pa rin si Robert na pinakawalan na ni Lucas. Duwag! At lupaypay na napanood ito sa lupa. Sana'y huwag siyang idemanda ni Ted Jelly. Ani Marga nang lumapit sa kanya. Masamang magalit ang taong iyon. Hindi siya makapagsalita. Gulong-gulo pa rin sa nangyari. Hindi makapaniwala sa nakikita kay Robert. The man broke down almost completely. She felt guilty at naaawa siya rito. He's drunk. Wika ni Lucas nang makalapit sa kanila. Tumingin ito kay Marga. Meron bang silid na pwede siyang mapagpahingahan? Oo, mabilis na sagot ng dalaga. Sandali aayusin ko. At pumasok ito sa loob ng kabahayan. I'm sorry sa nangyaring kaguluhan, Lucas. Nagawa niyang sabihin maya-maya. I feel responsible. Nginitian lang siya nito. How does it feel na pag-awayan ng dalawang lalaki, Jelly? Tanong nito. May kakaibang kislap sa mga mata. Lucas, nangilabot siya sa naisip niyang gustong palabasin ito. To tell you the truth, inggit ako sa kanila, Jelly. Gustong gusto kong sumali sa kanila. Pagdiriin nito bago humakbang upang puntahan si Robert. Naiwan siyang nananayo ang mga balahibo dahil sa mga salitang iyon.
Kinabukasan ay hiyang-hiyang nagpaalam si Robert. Halos hindi makatingin sa kanila, lalo na sa kanya. Pagkatapos ng lahat, sana ituring niyo pa rin akong kaibigan. Pakiusap pa nito. And please extend my apologies to Ted. Makakaasa ka, Robert. Assurance ni Lucas. And will try to persuade him not to file charges against you. Salamat sa inyo. Anito nakatungo ang ulo. Bago ito lumabas ay lumingon pa at tumingin kay Jelly. I love you, Ted. Jelly. Mahina nitong anas bago tuluyang lumabas. Hinatid nila ito ng tanaw hanggang makasakay ng sasakyan at umaandar palayo. How touching. Bigla'y bulalas ni Lucas. Halfway between mockery and sincerity. Lucas, anas agad ni Marga na inakalang nagbibiro ito. Naaawa ako kay Robert sa totoo lang. He did it because of love. The man was desperate. Right, and nobody's to blame. Mabilis namang tugon niya. Right, Jelly? Pakiramdam niya inaakusahan siya ni Lucas. I'm sorry sa lahat nangyari. It's all my fault, aniya. It's nobody's fault. Diin naman ni Marga. Let's just treat him well. Huminga ito ng malalim at tumingin sa relo. It's almost time to work at wala pa tayong breakfast. Tara na kayo sa komedor. Nang buong maghapon ngayon halos hindi siya makapag-concentrate sa pagtatrabaho. Mabigat ang ulo niya dahil halos hindi na siya nakatulog kagabi dahil nag-aalala siya para kay Robert. Hindi niya akalaing mangyayari ang ganun. Napakatagal ang pinagsamahan nila nito sa, at isa ito sa itinuturing niyang pinakamalapit na kaibigan. Ang taong nasa tabi niya sa bawat pagkakataong nangangailangan siya ng karamay. But she had lost him. She felt regret. Ngunit wala siyang magagawa. Imposible ang hinihiling nito. Ngunit nagigilty siya dahil ang pagiging malapit niya kay Ted ang hindi nakayanan ni Robert. In a sense, parang unfair nga naman para sa huli. Anong gagawin niya? Iiwasan na rin si Ted. Ngunit siya naman ang mawawalan pag nagkataon. No, she cannot afford to lose another friend. Sa buong maghapon ngayon eh, hindi tumawag si Ted. Kahit papano nag-alala rin siya para dito at naging kapansin-pansin iyon para kay Lucas at napansin ang nababahala rin ito sa kanyang pag-aalala. Miyerkules ng umaga ay umalis ang dalawa upang magpunta sa Manila at salubungin ang mga magulang na darating sa hapong iyon. At ang balak ng mga ito doon na magpalipas ng magdamag at sa umaga na ng Huwebes babalik ng Palawan. Siya na ang pinamahala sa paghahanda sa pagbabalik ng mga ito kasama ang mga panauhin. At kung may anumang kailangan ipagbigay alam na lang kay Lucas sa pamamagitan ng cellphone. Halos wala siyang ginawa ng araw na iyon kundi ang ayusin ang filing cabinet at mag-type ng ilang documents. Mangilan-ngilan lang tumawag kay Lucas na nag-iwan na lang ng messages. Mid-afternoon nang may tumawag muli. Pagkatapos niyang iangat ang audio ay nagulat siya. Ted ang sabihin ang pangalan ng nasa kabilang linya, ngunit iba ang tinig. Kumusta na, Jelly? Patuloy ng lalaki. I miss you since the last time I saw you. Ikaw ba talaga si Ted? I mean, you sound different. Tumawa ang nasa kabilang linya. And who do you think is calling? Come on, guess. Lucas, sabi ng isis niya. I'm in no mood for game, mister. Malamig niyang tugon. Thanks for calling and have a good day. Hey, don't put down the phone. Mabilis na awat ang nasa kabilang linya. Whatever happened to humor? I'm sorry I'm not laughing. And please, mister, I have to work to do. Pagdirian niya. Then work. I have a message for you, Jelly.
Oh, Lucas, aniya na gustong mainis. Huminga siya ng malalim. He's the boss and she's his secretary. What's the message, Mister De Hoya? I love you and I miss you. Muntik na niyang mabitawan ang receiver niya pagkabigla. Biglang kumabog ang kanyang dibdib sa sandaling hindi siya nakapagsalita. Hey, are you still there, Jelly? Yes. Did you get my message? Will you repeat it for me? I did your message, Lucas. Muli siyang huminga ng malalim. Yes. It's I love you and I miss you. Thank you. Please tell that to my son. I really miss Ryan, Jelly. Any message for me? Yes, ngunit hindi naman urgent kaya hindi ko na itinawag sa iyo. Pasensya ka na. It's alright. I believe in your judgment. Have a good day. Bye, Jelly. Bye, Lucas, at ibinaba na niya ang phone. Reliever. Somehow, ang maikling pakikipag-usap na yun kay Lucas ay nagdulot sa kanya ng kakaibang tensyon. Nang gabing ipanauhin niya si Teddy, humingi siya ng paumanhin at nakiusap na huwag nang magsampa ng kaso kay Robert ang abogado. But of course, anito, that's just a very small favor, Jelly. I was just a little bruised and I'm okay now. Ngumiti ito. Salamat naman, Teddy. Nginitian ito ng ubod tamis with the intention of flattering him. Siya nga pala, bakit hindi ka man lang tumawag sa loob ng ilang araw? I've been waiting for your call. Kitang-kita niya ang epekto niya sa lalaki. Oh, I'm sorry. I went to Cebu to take care of something. Sorry kung hindi ako nakapagpaalam sa'yo, Jelly. Matutuloy ba ang pagpapakilala mo sa akin sa parents mo sa Saturday? But of course, mabilis niyang tugon. Iyon ang sadya ko rito, Jelly. I love to meet them, Ted. Tinitigan niya ang lalaki. But I really wish you'd keep your promise with Robert. He's still my friend. Kawawa naman siya, di ba? A friend of yours is a friend of mine. Who knows, in the near future, ay baka magkasundo kami, hindi ba? Nakangiti siyang tumango-tango. Mission accomplished is me. At least naprotektahan niya si Robert. Kinabukasan ay naging abala siya sa pagsusupervise ng mga inihahandang pagkain. Sinundan lang naman niya ang mga iniwang instruction ni Marga at hindi naman siya nahirapan. Pasta na nang dumating ang mga panauhing sakay ng isang van. Tuwang-tuwa ang mga ito habang ipinapakilala siya ni Marga. Si Jelly Lopez, mami, sister ng dating wife ni Lucas na si J- Jamaica. Aning dalaga. Hello, Jelly, how are you? Anang mami nito. At kahit halatang may edad na masasabing naalagaan nito ang katawan. Maganda pa rin at slim. Nagkamay sila nito. I'm Doris at huwag kang mag-alala because we can still speak Tagalog kahit paano, iha. At tumawa ito. Isa-isa niyang nakilala ang mga ito. Si Damian, asawa ni Doris, at sina Samuel at Matilda na mga magulang naman ni Lucas. Tuwang-tuwa ang dalawang matanda nang sa wakas ay makita ang apong si Ryan. Pambihira ka, iho, ani Samuel. Hindi mo man lang tinawag na Samuel itong apo ko. Sa susunod na lang, Dad, ani Lucas. Nakakainggit kayong dalawa, ani Doris. Kami walang apo pero meron kayo. And he's so cute and a very beautiful child. Who knows, si Matilda. Baka next year ay mayroon na rin kayo. Hay nako, bago kung saan mapunta ang conversation niyo, magpunta muna tayo sa dining room. I'm starving. Ani Marga na sinang-ayunan ng lahat.
Maganang kumain ng mga panauhin sa seafoods na inihanda nila. Naglalakihang sugpo at mga alimango, sariwang steamed tilapia, bangus at pusit. Punong-puno rin ng iba't ibang prutas ang hapagkainan, kung saan-saan umikot ang usapan. Ngunit taliwas sa inaasahan ni Jelly ay walang inungkat tungkol sa pagpapakasal nina Marga at Lucas. Pagkatapos ng pananghali ay nagpahinga ang matatanda. May jet lag pa at kailangan pang makapag-adjust. Halos maghapong natulog ang mga ito habang sila'y bumalik sa pagtatrabaho. Pagsapit ng gabi, naging abala na naman ang lahat sa paghahanda ng dinner. Naipasya na nga mga ito na maglakad-lakad sa tabing dagat habang nagpapalipas ng oras at hindi pumayag si Matilda na hindi sumama si Jelly. Gusto kong makita ang lugar na ito bago tuluyang magbago, ani Damian. Dito ako lumaki at noong kabataan ko'y galugad ko ang island na ito. Hindi po kayo nalulungkot na babaguhin na ito, Mister Silva? Bigla niyang naitanong. In a way, yes, but I believe that nothing is permanent but change. Sooner or later, I know that this will happen. Huminga ito ng malalim. Nobody lives forever, Bert, kaya ang maipapayo ko sa inyo, samantalahin niyo ang inyong kabataan. Don't be afraid to gamble for happiness. It's all worth it, believe me. Napatango siya at hindi niya alam kung bakit siya napasulyap kay Lucas. Nakatingin din ito sa kanya at mula sa mga ito may kung anong mensahe ang natanggap niya at kung ano yung hindi niya nais pang alamin. Nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa kapwa silang lahat nakaramdam ng gutom. Masigla ang pag-uusap sa harap ng hapunan hanggang dumako iyon sa relasyon nina Lucas at Marga. Natutuwa ako at kayo ang magkatuluyan, iho. Si Samuel nagliliwanag ang mukha. Nothing better than friends ending up lovers, Samuel. Si Doris, but lovers ending up as husband and wife. Biglang natahimik ang lahat. Napatingin kay Doris at nagpatuloy ito. Nasasabik na kami magkaapo, Marga, Lucas. Total sooner or later you'll get married. Why not do it in the earliest possible time? You don't need a long engagement since you've known each other for as long as I can remember. I agree with you, Doris, si Matilda. And what do you think of it? You two, tukoy sa dalawang matandang lalaki. No problem with me, si Damian. Ang gusto ko, iyan, dahil sabik na talaga akong magkaapo. Kung gayon nga palang ang pag-usapan na natin ang detalye ng kasal. Pagdiri naman ng ima ni Marcos. Oh, bulalas ni Marga nanlaki ang mga mata. Malikot ang mga mata ni Jelly. Pinagmamasdan ang reaksyon ng mga taong napapaligid. At kapansin-pansin ang pananahimik ni Lucas. Well, son, si Samuel. Kunot ang noo ni Lucas nang magsalita. I don't think Jelly is comfortable with this conversation. Maikling anas nito. Nagulat siya at gayon din ang iba. Halos lahat ay napatingin sa kanya. Nagtatanong ang mga mata. Taka siyang napatingin kay Lucas. Anong ibig mong sabihin? Tanong niya dito. Anong ibig kong sabihin? Waring nagtaka pang pag-ulit niya sa kanyang tanong.
You're Jamaica's sister, and she's been dead for just a few months. In this country, it is unthinkable for a widow to marry within a year after a wife's death. Nagkatinginan sa isa't isa ang mga ito. Maya-maya nagsalita muli si Samuel. But we're talking about the wedding plans only, Lucas. The wedding itself could take place anytime next year, so wala namang sigurong problema sa pag-uusap natin ito. Lalong nagsalubong ang mga kilay ni Lucas. I can't believe you're talking about some goddamn marriage and you didn't even ask if I like the idea. Halos bulyak nito. Gulat na napatingin ang lahat. You know me, patuloy ni Lucas. I don't want anybody forcing me into a situation and to think you're talking about marriage. Lucas, iho, si Samuel na nabigla sa reaksyon niya. I'm sorry, anito na nagbaba ng tinig. But please huwag ninyong pag-usapan ang bagay na hindi ko iniisip. Hindi iyon nakayanan ni Marga. Tumayo ito at humangos palayo. Umiiyak. Marga iha, si Doris na tumayo at mabilis na humabol sa anak. Binalot ng katahimikan ang paligid, na puno ng kakaibang tensyon. Halos lahat ng mga matay nakapako kay Lucas. Tumayo ito. I'm sorry and please excuse me. At lumakad ito palabas ng komedor.